Hello po mga kalaki, magandang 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 umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga at halika, kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Saudi, 019. Japan, 874. Italy, 925. Germany, 286. Korea, 377. Greece, 261. Spain, 884. Canada, 133. Mexico, 399. Australia, 203. New Zealand, 114. India, 153. Philippines, 725. Thailand, 991. Taiwan, 378. Ano to? Malaysia, 113. Dubai, 244. Hong Kong, 760. Singapore, 312. China, 188. Texas, 927. Israel, 131. Las Vegas, 875. Alaska, 262. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin na 3 digit. Uy! May nanalo kahapon, sana ikaw naman ngayon. Good luck!